Magandang buhay sa inyong lahat mga kaprobi. Tayo ngayon ay nandito sa Purok 3, Barangay Legazpi, Tayug, Pangasinan at ating sisilipin ang modernong makina ng pagkikiskis ng palay na pag-aari ni Sir Noli Allas. Halina't ating silipin. Eksakto po pagdating po natin dito ay nag-uumpisa na po nilang bayuhin ang ating tatlong sakong palay. So ayan po. Yung mga sinauna o yung mga traditional na makina ng pagkikiskis ng palay ay mostly ay ang palay ay nasa itaas. Dinadala nila sa itaas, pero ito po ay kakaiba. Ang palay na babayuhin ay nilalaglag lamang sa baba. Ayan, kung makikita nyo mga kaprobi ay talaga namang modernong moderno ang dating ng makinaryang ito. Ayan po, ang isa pang maganda nito mga kaprobi ay maliit lamang ang kailangan nilang structure sa paggawa ng kiskisan, sapagkat ang makinang ito ay maliit lamang po siya, pero kumpletong kumpleto. So ayan, ako po ay nagtataka, ako ay na-amaze, kaya naisipan ko pong i-video dahil kakaiba sa aking paningin. Ayan, si Sir Noli Allas ay simple lang ang pag-ooperate. Ito po pala mga kaprobi ay pinapaandar lang ng isang electric o kuryente. Ayan po mga kaprobi na napakaliit lamang ng makinang ito, kaya hindi mo kailangang maggumawa ng napakalaking bahay ng kiskisan nito dahil simpleng simple lang siya at hindi po siya matakaw sa espasyo. Ayan ang pag-operate ni Sir Noli Allas ay push button lang at mga papihit-pihit lang. So katulad din ng sistema ng traditional na makinarya ay talagang ganyan din po, pero ito po ay napakaliit lamang. Opo. So itong makina ng pagkiskis ng palay na ito mga kaprobi ay bagong-bago lang. Wala pa po siyang isang taon at ito ay ayan mga kaprobi, yan naman po yung darak. Yan po ay nakaseparate.
Opo, ito po ay matatagpuan dito lamang sa corner ng papuntang Subol, Barangay Subol at Sitio Katabungawan. So halos hindi mo siya pansin, pero kung pag ikaw ay magtatanong ay ituturo po nila kung nasaan po itong kiskisan na ito, sapagkat simple lang siya, hindi mo talaga halata na may kiskisan pala dito sa lugar na ito. Ako po mismo ay hindi ko po alam, kung hindi pa po nila sinabi ay hindi ko pa po alam. Ayan, oh, napakaganda po ng operation ng makina po nila. Ayan na po yung bigas natin, ay napakaputi. So ako ay na-amaze at naaliw, kaya akin pong binidyohan para ma-share ko po sa inyo mga kaprobi. Sa mga gustong magpakiskis po ng palay malapit dito sa lugar, ay napakadali na lang pong puntahan ito dahil simentadong simentado po ang daan. Wala ka pong madadaan ng rough road. Ayan po, dito lang po yan sa may Purok 3, Barangay Legazpi, Tayug, Pangasinan. So ayan, napakabilis lang pong natapos yung ating tatlong sakong palay. Dahil tayo yung pinakaunang-unang dumating, kaya tayo yung unang binayo, first come first serve. Ayan po si tatay, kahit mag-isa lang niya, kahit mag-isa ka lang sana mag-operate sa makinang ito ay kayang-kaya mo. Pero dahil dalawa sila ay siyempre mas madali pagka dalawa sila magtutulong. Ayan po si Sir Noli Allas ay tinatahi na po yung ating finished product. So yung tatlong kaban na palay ay tatlong 25 kilos din po. Pero mayroon pa po siyang excess na 10 kilos. So ibig sabihin po yan eh 25 kilos po ang bawat isa dyan, at may excess na 10 kilo is pumapatak po yan ng 85 kilos.